Ha? Kuha mo na ako ng bangko.
So ayun mga ka-explore, no? Ah, gagamit kami ng sibat. So
Ayan.
yun, kukuha si Mang Kiting ng pangsibat sa tiyanak.
Hindi tayo magkumpiyansa bro. Marami palang ano dito. Wow.
Hmm.
Uy, ano yan? Matulis na yan bro.
Matulis na ito.
Parang may pasilip-silip ah.
Ha? May sumilip?
Uy.
Oo nga.
Uy.
Ano ito? Ano ito?
Saan banda bro? Diyan?
Nandyan bro.
May pasilip-silip sa gilid ng saging bro.
Ano, tao ba yan?
Iwan ko bro. Hindi mo wala eh pagka ano ko eh. Pagkaharap ko sa
Ano, may mata, may mata ka ba nakita?
parang ano lang. Dulo lang ng ulo.
Uy.
Ingat bro, ingat bro.
Alerto ah.
Sige, sige. Sige,
Eh. Parang meron akong nahawakang alingatong. Makati yung kamay ko.
Kita ka.
Nangangati.
Nasaan ka?
Ingat ah.
Sige, sige bro.
Parang nandyan sa unahan bro. Ayun oh.
Wow.
Smoke.
Oh.
Nandyan, parang nandyan sa may kaliwa mo. Alalayan mo sa Mang Kiting.
Sige, sige, sige. Dito bro, may dala ng ano, bangkaw.
Alalayan mo ha pag pag sumibat yung tiyanak.
Bro, bro.
Huwag masyado maingay.
Ha?
Yung tingin lang sa atin yung mga mga ano dito.
Uy. May nagmamasid.
Maliit siya, maliit.
Maliit.
Maliit bro. Sige, sige.
Parang gumagalaw dito bro. Tingnan mo dyan bro.
Ingat ha.
Dito yun kanina yung may parang gumalaw ba? Tapos, paunti-unting nag-ano dito.
Yun na, nagpakawala ng ano, bubuyog.
Ha? May bubuyog. Nako. Ingat ha, ingat ha.
Bro, bantay bro!
Uy! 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 Bro!
Ya, tumalon!
Natamaan mo bro!
Bro, bro, dito bro!
Uy, nandun sa ibabaw! Nandun sa ibabaw!
Kubay, wala pa. Ha? Ang tapang ng boses niya bro. Ano yun bro? Parang pusa. Parang pusa.
Natamaan mo, makiting?
Wala.
Mabilis?
Kita sa gilid eh.
Ang bilis.
Ingat tayo bro, may nagmanman sa atin. Ito eh. Patungo sa taas bro.
Ha?
Patungo sa taas.
Doon sa itaas?
Tingnan mo.
Hmm. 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 Hmm.
Sabi na.
Saan kang tiyanak ka?
Grabe bro, nag- nag-iba ng mga boses. Uy, parang may tumatakbo ah.
Ano yun? Pusa ba yun? Parang may tumakbo bro.
Hmm.
Smoke, ingat ha.
Muntik na si Smoke. Kunin yung itlog niya. Ano yan?
Ano ba yung putyukan ba? Putyukan yan bro.
Saan bro?
Eh, may mga lumilipad na putyukan bro.
Ingatan tayo bro.
Baka matusok na yan. Napakamandag yan.
Uy.
May, may napansin ka dyan bro?
Hindi nakita tumakbo bro.
Ha?
Hindi nakita na tumakbo.
Sa gilid kanina bro. May napansin ako.
Uy.
Hoy. Hey bro.
Ayun. Hmm.
Ah! Ah! Ay bro! Makyat sa taas! Makyat sa taas! Yun o!
Ayan yan. Ayan. Sibatin mo bro. Andun oh.
Saan?
Yan. Yan oh. Yan.
Saan bro?
Ayan oh. Ayan oh. Ayan yung ulo niya oh. Sibatin mo sige.
Nanilisik ang mata eh!
Oh.
Nanilisik ang mata!
Tamaan ba?
Wala, bigla bro.
Gumagapang sa gilid bro, sa may damo. Diyan banda oh. Diyan banda sa may damo.
Sabi.
Dito kanina bro.
Sige bro.
Dito kanina oh. Diyan oh, gumagapang. Gumagapang dito.
Bro, bantayan niyo bro ha.
Sige. Na, nandyan?
Dito bro.
Sige.
Dito bro.
Bundali.
Oh.
Oh.
Bro, pati bro, nandyan bro. Yung busi bro, yung busi.
Pusa mo, pusa.
Pusa nga. Nanilisik ang mga mata eh.
Bro, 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 bro.
Itim.
Hoy, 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 hoy.
Yan, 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 yan.
Bantay dia, butay.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Ah! Kana!
Saan? Patay?
Grabe.
Parang tagulilong eh. Ah, naara bro, nagtatago pala pa niya bro.
Sige, yup.
Hop. Mm. Mm, dala.
No.
Mm. Ya. Patay. Patay bro. Ah. Tiwasa bro, tiwasi. Tiwasa. Mm. Mm. Kapoy pakita sa kamera ni bro. Dali oh. Tara bro, dali bro.
Pakita natin sa kamera.
Pwede ba yan bro? Maraming dugo. Baka, baka ma-violation tayo sa
Ay, ay oo nga, oo nga pala no?
Oo nga pala no.
violation tayo sa YouTube nan.
Huwag na lang.
Ang sama pa.
Ilibing mo na lang dyan bro.
Ang sagwa pa ng mukha oh.
Ilibing mo na lang dyan.
Hindi natin ilibing yan. Mahala.
Ha?
Mahala siya dyan. Ang sama nila eh.
Grabe.
Uy, uy, ano yun bro?
Uy. Ano yun? Ano yun?
Wala, ang dami pala dito ah.
Yan mga idol. Bro. Ano yun yun?
Ha?
May tumatawa. May tumatawa sa taas.
Sa taas.
Oh, yung maliit na boses ha. Parang ano, kikik.
Uy, kikik. Kikik.
Oo. Tumatawa.
Bro, ano, aswang yan siguro bro. Ano ba yung, ano ba yung kikik?
Ha?
Ano ba yung kikik?
Oo.
Ganon yung boses niya.
Oo.
Saan banda yan?
Yung maliit na boses. Yung may, may puno. May puno.
Akyatin natin yan.
Parang ano, parang tawa ng ano, magkukulam bro.
Tara, tara, tara. Hoy.
Bro, bakit ba sila naglabasan ngayon?
Siguro may connection pa rin yan yung pangyayari dun kay Supremo.
Kaya nga. Kaya nga.
Yung mga alagad niya ba?
Kasi yung nakikita ko doon, sobrang dami talaga. Hindi ko na may isa. Delikado to bro. Kapag ano, kapag hindi natin sila madali, kailangan natin madali sila agad.
Kaya nga, baka may maano na naman, mga biktima.
Oo, baka maka, may biktima naman.
Sundan natin yung sinasabi mong yung ano, ano yun?
Tingnan natin bro, dito sa taas bro.
Kikik?
Oo.
Naghahari talaga yung mga, mga jablo ngayon ba no?
Oo. Ingat ha.
Parang
Nagtago lang.
dito na tayo sa mga tuktok mga lord.
Hindi natin nakikita kasi sa
Kaya
Palit muna ako ng baterya bro.
ano,
Ingat ha, ingat ha. Ayun mga ka-explore, no? Uh, papalit muna ako ng baterya. Sige bro, alerto lang kayo dyan bro.
sa likuran ha.
So, palitan natin yung baterya mga ka-explore. Kasi na ano na.
Parang may gumagalaw dito.
Ayun. Lakas na. Oh, masyado kampante ha. May butas pa dito. So, dito na kami. Papasok na kami dito sa area na kung saan ay merong narinig si Smoke na kikik daw. So, mahina lang yung boses. Ano yan bro?
Bro,
Habang naghampas kami kanina.
Ano yan Mang Kiting?
bantay bro, parang sa likuran mo bro.
Ha?
Bro. Habang naghampas kami kanina, hinampas ko yung parang pusa na itim. Ay biglang tumatawa.
May nakikita ka Mang Kiting?
Hindi lang namin na kasi abala kami sa paghampas ng ano.
Uy!
Oh!
Uy! Uy! Ano yun?
Saan yun?
May gumagalaw dito ba? Kaya inuunahan unahan ko.
Oh. Huwag tayong lalayo.
Ano ba yun? Tiyanak ba yun?
Ano ko?
Tingnan natin sila baka sila.
Ang bilis na bro, no?
Kaya ingat lang tayo. Marami talagang kababalaghan dito na ano. Biglang susulpot-sulpot. Iba na itong mga umatake sa amin ngayon.
Mag-ingat tayo bro. Mas, ba, um, sobrang delikado to ah. Pero sa tingin ko sobrang lakas nila bro.
Ilang
Pero kaya natin.
iba na itong umatake sa amin ngayon mga lord. Kaya sana andyan pa rin kayo sumusuporta sa amin. Tingnan nyo kung may ano.
Uy.
Oh my God.
Ano yun?
Parang may gumagalaw dyan bro.
Uy!
Hmm!
Bro!
Uy! Bro! Bro!
Hinila yung paa ko, bro!
Ha?
Hinila!
Ano yun?
Ano bro?
Hindi sila, no? Walang, walang, walang boses.
Walang boses.
Pat, parang sobrang talino, bro. Kapag mayroong boses, malalaman natin kung saan sila.
Ano bang nilalang yun? Malakas niya, bro.
Hmm. Labasan sila.
Hindi yun kanto, bro.
Bro, review natin yung camera natin pag uwi sa bahay, bro. Baka ano kayang nilalang yun?
Sige, sige, bro.
Baka, baka makita sa camera ba? Kung makita man, review na lang natin. Ano kaya yun?
Kaya nga. Grabe. Marami, sila, marami na sila dito, bro. So, mag-iingat tayo, bro.
Gawa tayo ng ano, bro? Gawa tayo ng formation, bro.
Sige.
Ha, parang ano tayo? Parang, para tayong triangulo ba?
Sige, sige.
Para maprotektahan natin yung isa't isa. Kasi, ano siya, matalino sila. Parang, kung sino yung mag-isa, doon sila umatake.
Oo nga eh.
Sige, gagawin natin to.
Kaya nga.
Tara, tara, patuloy tayo, bro.
Bro.
Tara, abante tayo.
Tara.